Sa loob lang po ng isang oras ay opisyal nang bubuksan ang pahalik sa Poong Nazareno sa Quirino Grandstand sa Maynila. Naroon ngayon si Sujin Kim. Sujin.
Dominic, alas 6 ng gabi nang simula ng misa para sa mga volunteers na nagbibigay ng kanilang serbisyo para sa taunang selebrasyon ng Traslasyon. Ang Eucharistic celebration ay pinangungunahan ng parochial vicar ng Simbahan ng Quiapo na si Reverend Father Hans Magdurulang. Pagkatapos na pagkatapos naman ng misa para sa mga volunteers ay magsisimula na ang pahalik. Ito ay ang pagkakataon ng mga deboto na ipahid o ipunas ang kanilang mga panyo at bimpo sa imahe ng Poong Nazareno. Ang tradisyonal na pahalik ay bahagi na ng kultura ng mga Katolikong Pilipino, lalo na ang mga deboto ng Nazareno na gustong-gustong mahawakan at makita ang Diyos. Dahil nga ito ay mahalaga para sa napakaraming deboto, ang ating mga kababayan ay willing na willing maghintay sa pila ilang oras bago ang misa at bago maging bukas ang imahe para sa pahalik. Ang kanilang pananampalataya ang nag-uudyat sa kanila para mamanata. Marami ang pumipila para humingi ng tulong sa poon. Tulad na lang ng lakas ng katawan, tagumpay sa pag-aaral at sa trabaho, tibay ng pag-iisip, kalinisan ng puso at malalim na pagmamahal sa kapwa. Ang iba naman para magpasalamat sa mga biyayang natanggap at matatanggap nila. Karamihan sa mga deboto ay ilang taon nang namamanata dito. Ang iba mahigit 30 taon na. Sabi nga nila, hindi sila napapagod magbigay pugay sa Poong Nazareno. Ang mga deboto dito sa simbahan ay naniniwalang isang grasya ang matutong maghintay at magtiis. Walang pagod o pagkabagot ang magkakapagpigil sa mga deboto. Sabi nga sa Ebanghelyo, sa bawat paghihintay may kapalit na gantimpala. Ang pahalik ay magtatagal hanggang Martes. Para naman sa Lunes, ika-8 ng Enero, magkakaroon ng vigil programs na magsisimula bandang alas 4 ng hapon. Para naman sa mismong araw ng prosesyon, magkakaroon ng misa hating gabi o alas 12 ng hating gabi. Ito ay pangungunahan ng Arsobispo ng Maynila na si Arsobispo Jose Cardinal Advincula Jr. At yan ang latest mula dito sa Quirino Grandstand. Balik sa inyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Sujin Kim.